Ka-Express, sa isang video post ng isang kaibigan ni Kai Sotto, ay pinakita niya ang fresh na fresh na video ni Kai na nag-shooting sa isang outdoor basketball court. We are not sure kung sa Pilipinas ito o sa Japan, pero according sa ating source at mga reports, ay nasa Japan ngayon si Kai, nagpatuloy sa kanyang rehab, and for the first time since January, ay humawak na muli ng bola si Kai. Nag-shooting na siya na isang magandang senyales na malapit na siyang babalik. Tahimik man ang kanyang kampo nitong mga nakaraang buwan, isang video lang ang muling nagpagalaw sa buong basketball community, isang simpleng shooting drill, pero may bigat na parang press conference. At sa naturang clip na unang lumabas sa Facebook at agad na kumalat sa ilang basketball fan pages, makikitang fresh na fresh si Kai habang ginagawa ang magic shooting routine sa isang outdoor basketball court. Walang flashy moves, walang official logo, walang media coverage, pero sapat na ito para sabihin ng mga fans, Kai Sotto is back. Ayon sa ilang sources, kasalukuyang nasa Japan si Kai, kung saan siya nagpapagaling mula sa kanyang A C L injury na kanyang natamo early part of this year. Isang injury na naging tahimik ang pagkaputol ng kanyang momentum kasabay ng pagkawala niya sa lineup ng Japan B-League at mga activities ng N B A Summer League. Pero ngayong lumabas ang video na ito, ang tanong ng marami ay simple pero malalim. Ito na ba ang simula ng kanyang pagbabalik? Mula January hanggang June twenty twenty-five, walang footage si Kai na may hawak na bola. Kahit sa mga Gilas practice photos, kitang-kita ang pag-iingat at pagkakahiwalay niya sa contact drills. Ang pinaka-updated na balita ay pawang mga lakad, stretch routine at weight room grind. Kaya nang makita siyang nagsushooting, kahit outdoor court pa ito, ay may simbolo. Ito ang unang beses na hinawakan muli ni Kai ang bola bilang player, hindi bilang pasyente. At sa mundo ng pro basketball, lalo na sa N B A level competition, every return starts with a ball in hand. Hindi natin tiyak kung sa Pilipinas o sa Japan kinuha ang video na to, pero malinaw ang setting, isang open-air court, simpleng basketball ring, wala sa Gilas facility o private gym, at doon naging mas totoo ang lahat. Wala sa spotlight, walang hype, walang trainers na sumisigaw ng next drill. Si Kai lang, bola at shooting motion. Parang balik eskwela, pero para sa isang atleta na galing sa A C L rehab, ang ganitong simpleng eksena ay parang simula ng bagong kabanata. Ang A C L ligament ay isang critical na bahagi ng tuhod at kapag ito'y napinsala, madalas na nawawala hindi lang ang physical na tibay, kundi pati ang kumpiyansa. Sa tagal ng kanyang pananahimik, maraming fans ang nagtaka kung bumitiw na ba si Kai, pero ang sagot ng video, hindi pa siya tapos, bumabalik siya, dahan-dahan pero malinaw.
At ang timing ng pagbabalik na ito ay hindi rin biro. Ilang linggo bago magsimula ang N B A Summer League twenty twenty-five, kung saan maraming scouts ang muli na namang nagbabantay sa mga bagong talento mula sa buong mundo. Pero sa pagbabalik na ito, may isa pang usapin na hindi maiwasan: kalakasan sa N B A. Ang tanong ng karamihan, kung hindi ba Pilipino si Kai, matagal na ba siyang nasa N B A ngayon? Marami na ang nagsalita tungkol dito, mga dating coaches, commentators at mga fans. Lahat iisa ang sentimento. Kung si Kai Sotto ay galing sa U S, Europe o kahit sa Australia, siguradong may two-way contract na siya. Sa taas niyang seven three, may shooting touch, matalinong dumepensa at may basketball I Q, wala na sanang tanong pa. Pero dahil galing siya sa Pilipinas, tila mas mahirap para sa kanya ang bawat hakbang. Well, hindi natin ito sinasabi para magpaawa. Hindi rin ito simpleng patriotism. Ito ay obserbasyon ng maraming taon ng pag-iikot ni Kai sa iba't ibang sistema. Sa Adelaide thirty-sixers, hindi siya ginamit ng maayos. Sa Japan B-League, madalas na bangko. At kahit pa maganda ang ipinakita niya sa N B A minicamps at pre-draft workouts, wala pa rin tumaya. At bakit? Dahil ang sistema ng N B A ay hindi palaging patas sa mga hindi mainstream. Mas madalas na bigyan ng chance ang anak ng mga dating N B A players ang galing sa D one school o yung may kilala na tamang agent. Kaya nga may mga six eight wing na walang shooting pero may guaranteed contract. Samantala si Kai, seven three, may mobility, may shooting, may fan base, pero ni G-League invite, wala. At ngayon, habang bumabalik siya, mas ramdam ito. Dahil sa bawat post ng shooting drill, may tanong na sumisigaw, kung ibang lahi ito, hindi ba headline na ito sa E S P N? Pero dahil Pinoy, kailangan muna niyang magpakitang gilas, magpagaling, magantay at umasa. Pero sa kabila nito, may isang bagay na hindi kayang pigilan ng sistema: ang pagbalik ng tiwala sa sarili. At yon ang makikita mo sa video ni Kai. Hindi pa siya one hundred percent, pero bumalik na ang kanyang rhythm. Hindi pa explosive ang galaw, pero nandoon na ulit ang form. Hindi pa competitive drill, pero may intention na. At para sa isang player na ilang buwan ding tinatawag na injury prone, tapos na o sayang, sapat na ito para muling mag-ingay. At ngayon ang tanong, may oras pa ba? May hahabol pa ba sa kanya? Ang sagot ay oo. Dahil ang N B A Summer League ay hindi lang para sa mga drafted rookies, maraming undrafted players ang tinatawag sa huling sandali bilang replacement, bilang practice buddy, o bilang backup center. Kaya kung magpapakita si Kai ng updated footage, kung maglalabas ang kampo niya ng bagong highlights, hindi pa huli ang lahat. Dahil ang totoo, kahit isang dominanteng game lang, pwedeng magbago ang lahat. As Tacko Fall, Ask Jeremy Lin, pero kailangan ng suporta, kailangan ng push, at higit sa lahat, kailangan niyang ituloy ang build, hindi lang ng katawan, kundi narrative. Dahil sa N B A, perception is reality. Kung ang perception sa'yo ay lagi kang injured, hindi ka makipagbanggaan, o wala kang killer instinct, kahit patotoo o hindi, yan ang nababasa ng mga scouts. Kaya sa pagbabalik na ito ni Kai, dapat sapat ang shooting drills, kailangan niya ng narrative reset. At eto na siguro ang simula nun. Sa simpleng video na yon, na para bang wala lang sa iba, may mensaheng malinaw, I'm still here. At sa mundo ng basketball, kung saan laging may bagong big man, laging may bagong talento, ang pinakamatibay na sandata ay hindi hype, kundi resilience. Hindi ito simpleng pagbabalik sa court. Para kay Kai, ito ay pagbabalik sa sarili. Ang unang hawak niya ng bola matapos ang matagal na injury layoff ay hindi lang simbolo ng physical recovery, ito ay panimula ng panibagong laban. Isang panibagong mensahe sa mga doubters, sa mga scouts at sa mga fans, hindi pa tapos ang kwento. Pero malinaw rin na hindi sapat ang sipag kung ang sistema ay bulag sa potensyal mo. Ang palakasan sa N B A, yung unspoken rule na mas may chance ka kung may connection ka, kung anak ka ng ex-player o kung galing ka sa kilalang school, ay isa sa mga hadlang na hinaharap ni Kai. At yan ang dahilan kung bakit mas nakakagalit na hindi siya nabibigyan ng patas na pagkakataon dahil may talent at may kasaysayan siyang kayang ipakita. Gayunpaman, kung may isang bagay na nagpapanatili kay Kai sa laban, ito ay ang tiwala sa sarili at pagmamahal ng sambayanang Pilipino. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.